Matapos dakpin si Jesus, dinala siya ng mga punong saserdote at eskriba kay Gobernador Poncio Pilato upang litisin. Sinabi nila, "Siya ay nag-aangking hari ng mga Judyo, siya ay lumalabag sa kautusan." Tinanong ni Pilato si Jesus, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" Sumagot si Jesus, "Ikaw ang nagsabi nito." Hindi nakita ni Pilato ang kasalanan ni Jesus, ngunit hinamon siya ng mga pinuno na ipaako siya sa krus. Araw ng Paskwa, may ugali si Pilato na magpalaya ng isang bilanggo bilang pagpaparangal sa pista. Kaya tinanong niya ang tao, "Sino ang nais ninyong palayain, si Jesus na tinatawag na Kristo o si Barabas, isang kilalang kriminal?" Sa udyok ng mga pinuno, sigaw ng bayan, "Si Barabas, ipako si Jesus sa krus." Bagaman alam ni Pilato ang kawalang sala ni Jesus, nakita niyang galit ang tao. Hinugasan niya ang kanyang kamay at sinabi, "Wala akong kinalaman sa dugo ng taong ito, kayo ang bahala." Sa huli, ibinigay ni Pilato si Jesus upang ipako sa krus. Isang maling hatol dala ng takot at pangingiming ipaglaban ang katotohanan. Sa buhay natin, pipiliin ba natin ang tama kahit mahirap o huhugasan natin ang ating kamay sa harap ng kasamaan?